Hanggang alas singko, ako ay nagbibilang ng utang ko. <laughs> Abay, siyempre naman, eh, pinamimigay ko yung pera ko. Alam niyo ba, para ako makaipon lang naman lamang ng bigas, masakit ba ipin mo? O masakit ang ulo mo? O baka mabigat ang ulo mo? Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat, nagagaling lang dito ng inyong mga kasamahan sa ngalan po ng programang Munting Hiling at siyempre ng inyong paglingkod. Unang-una papuri sa Panginoon. At siyempre sa ating mahal na kapitan, Kapitan ng Muzon, Kapitan Bugloy Cruz, at siyempre ang mayor ng Binangonan. <laughs> Ba't kayo natatawa? Ba, tsaka bakit kayo pumunta rito? Taga-Cainta kayo, Taytay ito.
Eh, Wala
Ha? Ah, bakit?
wala na dun eh.
Bagay, hindi naman sa wala. Sa dami kasi ng tinutulungan ni Mayor Nieto, talaga hindi kaagad mararating kayo lahat. At ako naman din ay hindi umaalis dito dahil marami nangangailangan taytayin nyo. Kaya nga lang, ako naman sa pagtulong walang pinipili. Hindi ako makalis, lahat nagbibigay mensahe. Yung pinapupunta ko, kailangan nilang pumunta, basta ang ako hanggang alauna lang. Kasi ang alauna hanggang alas singko, ako ay nagbibilang ng utang ko. <laughs> Abay, siyempre naman, eh, pinamimigay ko yung pera ko. Alam niyo ba, para ako makaipon lang naman lamang ng bigas, masakit ba ipin mo? O masakit ang ulo mo? O baka mabigat ang ulo mo? <laughs> Para makaipon lang ako pambili ng bigas, dalawang araw ko hindi maghahaponan, dalawang araw ko hindi maghahaponan, dalawang araw ko hindi mag-aalmusal, makaipon lang ng pera. Hihingi ko ba kayo? Ano, kapitan? <laughs> Marinig talaga.
Hindi, joker talaga si
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Kaya yung dalawang supot. Dalawa. Dalawa. Kung makakawin. Kasi ito display lang talaga. Ano pangalan mo na?
Jeffrey.
Jeffrey Santos?
Era.
Ha?
Era.
Akala ko Santos. Si Jeffrey Ira. Mayari ka pala ng Era University. Meron. <laughs>
Ah,
Ate, paano mo?
Pauline po.
Pauline Luna.
Bakit?
Ah, akala ko si Pauline lang. Ikaw. Maria P. Ate, ilang taon na po kayo?
Amanda po. thirty-seven.
Baka naman parang nine years old na kayo.
Nagkulang sa height.
Eh, yan talaga si Kagawad.
<laughs>
<laughs>
Joker yan.
Ah, parang nagchat ka ba? Ikaw ate? Ha? Virgie. Ikaw ate? Saan ka nagpaunat ng buhok?
Maunat eh.
Mag-asawa kayo?
Hindi po.
Hindi. Ah, ikaw ate, paano mo?
Parang na
O bakit na naman ang tenga mo? <laughs>
Tayo nga naman.
Wala na. Kasi kasi kayo dito ate. Ayan. Lagi ba kayo nanonood? Kayo ba yung nakapalo sa account ko? Sa Edward Pante?
Sa ano po, yung asawa ko po kay Amable Gatoon.
Sa munting hiling.
Yung uh, YouTube ko, pinanonood mo diba? Yung Munting Hiling by Kap Edward, nakasubscribe ba
Apo,
Ay, yan,
kayo?
munting hiling.
kuya.
Mag-subscribe kayo.
Apo.
Makikita niyo yung iba't ibang uri ng pagtulong natin. Kahit walang kalamidad, ang pagtulong ko ay tuloy-tuloy. Pwede kayo humingi kahit ano, pwede kayo humingi ng kabaong, sagot ko na.
Ay,
Saka na muna yun. Pabao.
Joke lang. Pero talaga kami nagpapalibing ng patay. Sa abot ng aming makakaya. Marami na tayong matulungan. Panoorin niyo dyan, mapapanood niyo ang aming mapagtulong. Yan naman ako tatakbong congressman. Kaya lang sa Bicol. <laughs>
Uwi kami ng Bicol. Bicolano naman kami.
Bicol ka? Ah, kaya pala hindi ka rin naghihilot sa mukha ko. <laughs>
Hindi naglalayo.
Mahirap kasi ne, pagka ikaw maghilot, mahal na, mahal na presyo ng lupa ngayon. Mag-ipon ka. <laughs>
Wala na maipon. Nahilot na nga ni.
Kung makatawa ka, parang ang puti mo ah. <laughs> Ate ba, ate, makatawa ka lang, alam ang puti eh. Pagkatawa na tawa, kasali ka ba? Kaya pinatatawa ko lang kayo kasi alam kong nararamdaman ninyo ang hirap. Ako man din nararamdaman ko. Ano bang grado mo? Nag-aaral ka ba? Nabasa ba notebook mo? Gamit mo sa eskwela, nabasa? Ano bang grade mo? Grade four? Grade four na ba yan? Ba't parang grade one lang. <laughs> Oh. Oh, bibigyan kita ng gamit mo sa eskwela. Oh, grade four. Oh, tatloyin na natin. I love you. Oh.
I love you.
Uy! Oh, Bolton. Oh, sige, makakauwi ka na.
Boyfriend.
Hindi pa pala uwi ito. Bakit na? Bigyan na natin sila. Ilang araw na ba kayo hindi nakakapagsaing?
Nakakapagsaing naman po.
Ah. Nabigyan niyo pa talaga dito. Ano? Oh, yan. Ayan, ha. Salamat tayo sa Panginoon Diyos na tayo ay...
Amen.
O, ate. O.
Salamat po.
O, ayan. Ano iba dito? Magandang bigas. Yung nasa ilalim. Yung maputi maputi. O. Ate, doon sa pinag-unatan mo ng buhok, pupunta rin ako.
Turo mo na.
Ituro mo na. O, Kapitan! Kapitan Bugloy! Paring Bugloy, eh, salamat sa iyong pagtangkilik sa aming auto supply.
Salamat po.
Kaya, baka salamatan natin yung mga customer na tumatangkilik na dahil sa kanila, may bigas tayo. Pero ugali ko na, malayo yung iyong pinanggalingan, dodoblehin ko kayo.
Yay!
Oh. Kahit maubos yan. Oh.
Salamat.
Yan.
Salamat.
Masalamat ka magdaradagdagan ko ba yan? Kasali.
Salamat.
Oh. Yan. Oh. Hindi ka nga kasali.
Salamat, salamat. Kuya, isali mo ako, anim anak ko.
Ano mo? Kaya sa lagay na nagkaanak ka pa.
Ano yun?
Yung pagkasawa ka nga, hirap na. Akala mo nagkaanak ka pa. Oh.
Hindi naman, nilampasan talaga ako.
Ayan. Oh. Halika na. Okay, ah, ano?
Oh, okay ka na. Okay ka na.
Pabibigyan ka na, humihingi na.
Anim nga! Anim nga ni iyo.
Kaya nakita niyo ba, ito yung normal kong pag-uugali. Kung ako si Raul, ba si Raul sila.
Ano pa? Blessing.
Ayan. Oh. Tumigil ka lang. Ha? Paano masasabi niyo sa una, pasalamat natin ang Panginoon Diyos.
Maraming salamat po.
Sa Panginoon!
Maraming salamat po, Panginoon.
Yan, kasi kung wala ang Panginoon Diyos, walang tutulong sa akin. Dahil ako'y nagka-COVID, na-aksidente ako, nagka-COVID ako, buhay pa rin ako.
Amen.
<laughs> Matapang ako eh. <laughs> Hindi kaya tayo binubuhay, marami pa tayong tungkulin na dapat gampanan. Kung napapansin nyo, ang estante ko, dati punong-puno, na dahil sa pagtulong, eh, nakangiti na lahat. Kailan kaya mapupustisuan yan? <laughs> Kaya tayo tumutulong lang. Ngayon, tanong, namasahe kayo.
Opo.
Magkano ba lang pamasahe at ibabalik ko pamasahe ninyo?
Ano lang, balik. trenta lang po. trenta lang po.
thirty. Balikan.
Balikan.
Ha?
quinse quinse lang naman eh.
Vincent, thirty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sa tigta thirty, one fifty.
Bakit hindi?
Oh, galing. Tama, no? <laughs>
Nalito mo ako.
Kaya sinasabi ko na pinag-aaral ka ng nanay mo, pag ang Tora Music, natutulog kayo.
three hundred. Diyan na kami.
O siya. O, pamasahe nyo, three hundred. O. Ayan ha. O.
Yay!
May pamasahe na kayo, may bigas pa kayo.
Salamat po.
Maraming salamat.
Pag ako ba namatay, eh, iiyak kayo?
Siyempre.
Siyempre.
Baka iiyak kayo dahil wala na ako.
<laughs>
Kobe ba ka?
Yes.
Lagi nagkaroon na kayo bigas, lumabo pa tayo. <laughs>
Salamat po, salamat.
Maraming salamat.
Ayan. Sabihin natin, salamat sa programang Munting Hiling.
Salamat sa programang Munting Hiling.
Ayan. At salamat po sa Panginoong Diyos.
At salamat sa Panginoong Diyos.
Eh, batiin niyo mayor niyo. Mayor Nieto, magandang umaga po.
Mayor Nieto, magandang umaga po.
Ayan. Baka naman may gusto mag-donate sa akin ng bigas nang hindi naman mabutas-butas ang bulsa ko, tatanggapin ko.
Yes.
Di ba? Pero kung ako hihingi, medyo talaga ako hindi ko ugali manghingi.
Pero pag may nagbigay, tinatanggap ko. Baka naman mga malu, malu, ano, ma- mahabag ang kanilang mga puso na gusto mag-donate. Dahil ito naman ay pinamimigay natin. Pasasalamatan ko kayo. Pero ganun pa man, si Dakilang Ama, maraming salamat sa iyo. Hihingihan ko yan, bibigyan. Nonoy, Arpil, lalapit ako sa iyo. Dahil medyo kailangan ko talaga. Kagawad Glenn, maraming salamat sa iyo. At sa lahat ng gustong tumulong, kay Mayor Alan, maraming salamat sa iyo. Kay Mayor Joric, salamat din. At sa lahat na nagtitiwala sa programang Munting Hiling, marami pong salamat sa inyo. Masaya ba kayo? Oo. Masaya talaga kayo? Opo. Ibalik ko na yan dito. <laughs>